Magandang gabi sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito pag-uusapan natin ngayon kung paano nga ba tinalo ng Gilas Pilipinas ang China sa semifinals ng 19th Asian Games na ginaganap sa China. Okay, so paano nga ba natalo ang China? Himayin natin mga bay yung nangyari. Okay, so simulan natin mga bay sa buong quarter mga bay, no, dun sa apat na quarter. Dito sa unang quarter mga bay, alam naman natin na maagang dinomina ng China yung laban. Umiscore sila nagkaroon sila ng 4-15 run. Maaga silang lumamang ng 11 points sa Gilas, pero humabol naman yung Gilas mga bay. Nagkaroon sila ng run, dumikit sila sa first quarter 17-19. Okay? Pero pagdating ng second and third quarter mga bay, doon na umalagwa, lumaki ng 18 points yung lamang ng China nung second quarter, and then umabot ng 22 nung third quarter. Pero napababa nila yan by then, papasok ng fourth quarter mga bay, I think by 15 kung yun nakakamali. So ngayon, isa sa factor din kung paano nanalo yung Gilas is yung fourth quarter run nila. Okay, doon talaga siya sa fourth quarter, kumbaga lumaban or kumuha ng momentum. Kasi kung mapapansin nyo mga bay, sa halos lahat ng laban ng Gilas mga bay, ng World Cup and then yung Asian Games, sa fourth quarter talaga sila nadadali parati. Okay, kumbaga dyan sila sa fourth quarter bumibigay. It's either lumalaki sila ng malaki first three quarters and then pagdating ng fourth quarter, nawawala yung lamang, hindi natalo sila. Okay, or dumidikit sila first three quarters and then pagdating ng fourth quarter, lumalamang na malaki yung kalaban. For example na dyan mga bay, yung nangyari sa Jordan. Okay, dikit lang yung laban, humabol sila ng third quarter, pero pagdating ng fourth quarter, bumigay sila at lumamang ng malaki yung Jordan. Same din nung nangyari sa Iran sa quarterfinals nila. Malaki yung lamang ng Gilas, 20 point lead din. Pero pagdating ng fourth quarter, bumigay din yung Gilas, kaya nakahabol yung Iran. Pero dito sa game na to mga bay, iba yung nangyari. First and fourth quarter mga bay, doon nagkaroon ng momentum yung Gilas. Kumbaga dito sa fourth quarter, hindi sila bumigay, lumaban sila. Ito yung pinagkaiba. Kaya ito yung dahilan kung bakit, isa dito sa mga dahilan kung bakit nanalo sila kontra sa China at nakahabol. Yung fourth quarter run nila. Okay? Yan yung kumbaga nabago doon sa nakasanayan nating Gilas Pilipinas na pagdating ng fourth quarter, bumibigay sila. Okay? Pero dito iba yung naging fighting spirit nila, iba yung naging momentum nila. Siguro dahil China din yung kalaban nila and ayaw nilang matalo sa China. Sabi nga ng iba, okay lang na matalo sa ibang team, wag lang daw sa China. Okay? So, himayin naman natin yun mga ba yung stat sheet ng first half.
And then nung buong game. So ito yung sa buong game mga bay. Buong game to. Ito naman yung sa first half. Okay, so sa first half mga bay, yung score natin is 30-48. 18 yung lamang ng China. Natapos yung laro, 77-76 in favor of Philippines, 1 point lead come from behind victory. Kung papansin niyo yung score mga bay, first half to second half, 30 points lang yung sa Gilas mga bay ng first half, pero 30 points lang yung mga score ng Gilas buong first half. Pero pagdating ng second half, 47 points yung buong score nila sa second half. Okay? Kung mapapansin nyo naman dito sa China, umiscore sila ng 48 mga bay sa first half. Okay? Pero umiscore lang sila ng 26 sa second half. Okay? Kumbaga nag-iba yung timpla pagdating ng second half. Nalimitahan ng Gilas yung scoring ng China mga bay. And nabago yung momentum. Maganda yung naging adjustment ng Gilas Pilipinas. Okay? Dito naman sa field goals mga bay, kung titingnan ninyo, first half, 12 of 30 ang Gilas Pilipinas. Ngayon natapos yung game, 31 of 67 sa Gilas, 27 of 59 ng China buong game. And then sa first half, 16 of 28 ang China. So ang laki ng, kung mapapansin niyo sa field goal mga bay, kung titignan niyo yung attempt lamang yung Gilas mga bay ng 8 attempts compare sa China. Pero yung mga napasok mga bay ng Gilas Pilipinas from 12 field goals mga bay, ang laki ng inangat nila. Nadagdagan ng 19 field goals. Okay? Sa papasok ng second half. Samantalang sa China from 16 to 27. So, I think 11 field goals lang yung nadagdag nila. Okay? Sa 59 attempts nila. Okay? So, doon talaga nagkatalo. Ang daming pinasok ng Gilas sa field goals. And then, eto pa mga bay. Sa first half mga bay, sa 3-point field goals, 0 of 7 yung Gilas sa first half. Samantalang 4 of 11 naman ang China. Pero pagdating ng second half mga bay, 8 of 20 yung Gilas mga bay. So, 8 3-pointers yung pinasok nila sa second half. Buong second half lang yan. Ang karamihan dyan mula kay Justin Brownlee. Samantalang yung China naman mga bay, sa buong game, nagkaroon sila ng 8 of 27.
from 3. So, pantay lang tayo mga bay. So, 4 sa China. Pagdating ng second half, apat lang yung pinasok ng mga 3 points nila. And marami pa silang attempt. Okay, so sa 16 attempt nila sa first half, apat lang yung pumasok. Samantalang sa 13 attempts naman ng Gilas mga bay, 8 yung pumasok. So, kitang-kita ninyo yung kaibahan. Yung 3-point field goal natin pumasok, nagsisipasok nung second half. And then yung sa China naman, puro mintis kahit sa sobrang dami na attempts nila. Okay. Ngayon, <coughs> pagdating naman ng free throws, halos eto malaki, perfect from free throw halftime yung Gilas, 6 of 6. Pero pagdating ng second half, 7 of 14 tayo, isa lang yung napasok. Dito tayo medyo nagdelikado mga bay, no? Kasi although madami tayong fouls na nakuha, nag times 2 siya nung second half. Okay, 14 yung attempts natin sa free throw. Eh, isa lang yung napasok natin mga bay na free throw sa buong second half. So medyo dumilikado tayo rito. Pero dito sa China mga bay, 12 of 17 sila sa first half. Pero pagdating ng buong game, 14 of 21. Kung mapapansin ninyo, 2 free throws lang yung pinasok ng China. Then sa Gilas, isa sa buong second half. So parang nag-quits lang. Okay. So yung may apat na fouls lang or apat na beses lang pumunta sa free throw area yung China. Samantalang yung Gilas naman mga bay is 8 beses pumunta sa free throw area. So mas marami tayong nasungkit na mga fouls kaysa sa China sa second half. Okay. Na-cancel out lang siya kasi isang free throw lang yung napasok ng Gilas, dalawa lang sa China. Pagdating naman dito sa rebounds mga bay, offensive and defensive. First half, meron tayong 4 of 12 offensive and defensive. Sa China naman, 5 and 13 sila. Ngayon, pagdating ng second half, sa buong game, nagkaroon sila ng 12 of 24, samantalang 17 of 27 naman ang Gilas. So kung mapapansin niyo, first half to second, papasok ng pagdating ng second half, ang laki ng ginanda natin sa rebounding. Na out-rebound natin yung China mga bay, offensive and defensive rebounds. Ang laki ng na nabawi natin dito mga bay. Isa sa malaking factor dito mga bay is si Ange Kouame. Kung mapapansin niyo mga bay, nababad si Ange Kouame sa fourth quarter kahit na nung mga unang quarters na pinasok siya, nagkalat siya, pero binabad pa rin siya ni Tim Cone. And bumawi din si Ange Kouame mga bay. Kahit hindi siya umiscore Bumawi siya sa depensa. Sobrang ganda ng pinakita niya sa depensa and may mga blocks din siya, especially sa fourth quarter kung saan importante importante. Nag-step up si Ange Kouame, mga bay, at isa pa dyan si Kevin Alas. Okay? Kahit na hindi masyadong ginagamit si Alas, pinapasok siya pero puro turnover. Pagdating ng fourth quarter, nag-step up si Alas at si Ange Kouame, silang dalawa. Okay? Isa din sila sa mga key factors kung bakit nanalo tayo kontra sa China. Okay? Sa steals naman, 7 of 9 sa game. Dalawa lang yung lamang ng China, mga bay. Kung mapapansin ninyo, yung steals ng Gilas sa first half, dalawa. Pero pagdating sa buong game, pito. So lima yung naging steals natin sa second half. Samantalang sa China, dalawa lang. So dito sa steals, makikita ninyo yung hustle defense natin. Ang daming time steals na nagawa or na maraming mga turnovers yung China, mga bay. And speaking of turnovers, mga bay, makikita ninyo rito, overall, 15 turnovers yung sa Gilas, mga bay, sa buong game. Samantalang 13 naman sa China. Pero kung titignan ninyo, mga bay, yung turnovers ng Gilas sa first half, 10, okay, out of 15 sa first half na nakuha. So, meaning pagdating ng second half, limang turnovers lang yung nagawa ng Gilas. Samantalang sa China, mga bay, lima nung first half. Okay? And then, sa buong game, 13. Ibig sabihin, sa buong second half, walo yung na-commit na turnovers ng China sa second half. So meaning, gumanda yung depensa natin pagdating ng second half. Okay? Kaya maraming steals and turnovers tayong nagawa kontra sa China. And last, mga bay, yung assist natin. So sa overall game, nagkaroon tayo ng 14 assist, 17 assist sa China. So lumamang yung China ng 3 assist, mga bay. Pero kung titignan mo, sa first half, anim lang na assist yung nagawa ng Gilas and then 11 na yung sa China. So ibig sabihin sa second half, anim lang yung nagawa ng assist ng China. And then dito sa Gilas, doble, walo yung nagawa nilang assist. So ibig sabihin, lumamang tayo sa assist dahil maganda yung ikot ng bola natin and then yung mga pasahan natin, na-convert natin into points. So yan yung mga factors, mga bay, kung paano natin natalo yung China kanina sa laban. Okay, so sobrang ganda ng pinakita ng Gilas kanina, especially Brownlee. Pinrove niya talaga sa mga haters na deserve niya talaga din na maging naturalized player ng Gilas. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.